Ikaw na bahala dito. Sige. Sige, alam mo na siguro kung anong gagawin mo dyan, ha? Sige, sige. Okay. Beatrice, I saw Baby Roel kanina. Ang cute-cute ng apo mo. Kaya lang, kahit sang anggulo ko siya tignan, wala talaga ako nakikitang pagkahawig niya kay Roel.
Malakas ang dugo ni Agatha, kaya siya ang kamukha ng bata. Besides, mag-iisang buwan pa lang si Baby Roel. Madedevelop pa ang mga features niya. And I'm confident in a few months, lalabas na rin ang resemblance niya kay Roel.
Kung sa bagay. Pero alam mo, kanina nung pinagmamasdan ko si Agatha na karga-karga niya si Baby Roel, aywan ko ba bigla kong naalala ang kanyang background bago siya pumasok dito sa company.
How dare you insult the mother of my grandson?
Huwag ka naman magalit. Concern lang ako sa'yo. I mean, it would be a shame kung ang anak ni Agatha sa ibang lalaki ay dadalhin ang malinis na pangalan ni Roel. I'm glad we had this talk, ha? I'll go ahead. Bye-bye.
Mama, okay lang ho ba kayo?
Yes, I'm all right. Come here. Come here. Come here to your Lola. Come here to your Lola. Mm.